Hi guys! Kumusta naman kayo dyan? At medyo matagal tayong hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel. At ito nga yung mga ganap sa amin dito simula bago magpasko hanggang magbagong taon. So gumawa po kami ng tupig bago mag-Christmas. At ito nga yung mga gagawin pagka gagawa tayo ng tupig. So ayan po, iinitin po natin sa apoy yung dahon ng saba or ng saging nang sa ganun po ay malambot po ang ating dahon pagka binalutan natin yung tupig. Ayan. At gagawa din po tayo ng ganyang butas. Ito po yung magsisilbing lutuan natin ng ating tupig. Ilalagyan po dyan ng lata sa ibabaw at dyan po natin ilalagay yung tupig natin mamaya. Dito kasi sa Ilocos parang hindi Pasko pagka wala kang tupig. Kaya yun po yung mga nakasanayan ng mga tao rito na tuwing magpapasko ay kailangan talaga magawa kayo ng tupig. Matrabaho po siya pero sulit naman po kasi sobrang sarap po yan. At kailangan din po natin magsibak ng kahoy para po mamaya may panggatong tayo sa ating lulutuing tupig. At ayan na po yung ating nyog na gagamitin at ang mga dahon na nainit na natin ay nakahanda na rin po at naputol-putol po siya ayon po sa size ng gagawin nating tupig. At ito naman po yung ating nyog na unang piga. Bali gumamit po kami dito ng mga walong uh, buong nyog. Ayan, sobrang daming nyog ano po. Kasi po yung gagawin po naming tupig ay tatlong ganta po. O sobrang dami kasi tatlong bahay po kami na maghahati-hati. <laughs> Yung biyanan ko po at saka yung abirit ko at saka yung bahay. At meron din po kaming nilalagay dyan na cheese. Meron din po kaming inilalagay dyan na sesame seed na inilagay namin. At ito naman po yung mani. Ayan. Special po ang tupig namin na ginagawa. Kaya, kaya naman sobrang linamnam niya. At ayan po, haluin lang po natin. Sobrang laki po nito ng aming haluan. Ayan. Tapos, kakailanganin po natin dito ng two and two and one half kilo na sugar. So, kalahati po doon sa brown sugar. Tapos, dalawang kilo po sa white sugar. Tapos, mag-a-add din po tayo dyan ng, uh, ito po yung unang gata na niluto natin na may kasama siyang butter. Ayan. Tapos, dinagdagan din po natin ng pangalawang piga ng gata.
At ito na po yung susunod, yung buko po na niluto natin sa asukal. Ay, niluluto po namin yung buko namin kasi para hindi siya, hindi agad mapanis yung tupig natin. Kasi pagka hindi naluto sa asukal yung buko, dito po nag-uumpisa yung uh, lagkit ng ating tupig. Ayun. Parang madali siyang mapanis. Ayan. So, haluin lang po natin ng maayos hanggang ma well combined po yung ating mga ingredients. Ayan na po, nag-add na po tayo sa ating uh, cheese na ginayat po ng maliliit. Ayan, gumamit po kami dyan ng uh, malaking cheese, yung uh, keso na cheese. So, haluin lang po natin ng haluin. Medyo kulang pa po ito ng tubig, kaya magdadagdag na naman po tayo ng uh, gata mamaya. Naglagay tayo uli ng pangalawang condensed milk. Ayan, para mas lalong masarap yung ating tupig. Dito sa ano, sa hinahalo namin, habang tumatagal natin na hinahalo yung malagkit na giniling, ay nagiging sticky siya kasi parang maano pa siya, umaalsa. Kaya habang ano, naghahalo tayo ay magdadagdag tayo ng paunti-unti na pangalawang gata po. Nang sa ganun po ay hindi maging dry yung kalalabasan ng ating tupig. At ayan na po, okay na po yung ating tupig mixture. Ngayon po ay magluluto na po tayo. Sisindihan na po natin yung ating paglulutuan ng ating tupig. O, ayan na po yung ating paglulutuan ng tupig. Yung lata po kanina na nakita nyo, ayan, nilagyan po natin yan sa ibabaw ng uh, mga bato. Pero yung mga bato na po yun ay madilinis po yun. Nahugasan po, nang sa ganun po ay hindi agad-agad na masunog yung ating tupig. At ayan na po, nakapagbalot na po tayo at ngayon po ay isasalang na po natin yung ating first batch. So ayan po, ganun po ang pagluto sa ating tupig. Ganyan lang po, ipapatong lang po natin dyan sa ibabaw. Napakadali lang po at saka hindi po kayo maiinitan dyan kasi po nasa ilalim po yung ating apoy. At sa dami po ng ating lulutuin na tupig at ayan, dalawa pong lutuan talaga yung ginawa namin. <laughs> Yung iba kasing lutuan na ginagawa ng iba rito ay parang iniihaw lang po nila yung kanilang tupig. So medyo mainit po yun kasi uh, yung apoy po niya ay nasa ilalim lang po ng lutuan at pagkatapos napakausok pa po at uh, masyado pong matrabaho po yun dahil pag namatay yung apoy, papaypayan mo na naman siya. Ito, lalagyan mo lang siya ng kahoy dyan sa may butas at dire-diretso ka na pong makakapagluto. Wala pa pong usok dyan na lalabas kasi po doon sa kabilang butas naman may tubo po dyan at doon po lalabas yung usok. So, iisa lang po yung way ng init kaya madali po tayo makakapagluto dito sa lutuan na to.
At ayan na po, nakaluto na po tayo. Pagkasunog na po yung dahon niya, ibig sabihin po ay luto na po yun. So, ito na po yung first batch ng ating tupig. Kakain na po tayo. Hindi siya didiretso doon sa lagayan, kundi didiretso sa ating mga tiyan. <laughs> At ayan na po, ito po yung favorite ko pong kainin, yung medyo sunog-sunog po. Ayan, napakasarap nito talaga. Masarap merienda yan. Lalo na pagka mainit-init, nako, talaga naman, sobrang sarap talaga ng tupig na yan. Lalo na yan kasi special, sobrang maraming ingredients, kompleto sa recados. Hindi siya tinipid sa recados. Ayan, kain na po tayo. At pumunta naman po kami ng Laoag City nung kinagabihan po ng araw ng Pasko kasi po nagsimba po kami doon sa uh, Laoag City. So ito po yung napakahabang tulay po ng Laoag City. Ayan. Medyo marami-rami pong mga motorista at ngayon po ay pauwi na po kami galing church. So dumaan kami dito sa Kapitolyo ng Laoag City. Napakalinis po ng Laoag City. Ayan po yung kanilang napakagandang Kapitolyo po. Punong-puno po yan ng ilaw at marami pong tao dyan na tumatambay at nagpipicture-picture po. Napakalawak po ang Kapitolyo nila. So sa labas po ay napapaligiran po at napapalamutian po ng mga ilaw. Sobrang liwanag po dito sa harap ng Kapitolyo. At yan po ang Belen nila. Sinlaki lang po ng tao. So, dumaan lang po kami dito at syempre nagpicture-picture din ng aking bunsong anak. Ayan po. At pagkatapos ay nagyaya na pong umuwi ang aking anak kasi nga daw po ay pagod na pagod na daw po siya sa kakalakad. So, ito na nga po, pauwi na nga po kami dahil gumagabi na rin po, alas otso na po ng gabi. At ito naman po yung kaganapan ng New Year's Eve dito sa amin. Ayan na po si Auntie, oh, sayaw ng sayaw dyan. Ayaw magpaawat, talagang ipinaglaban niya, oh. <laughs>
Ayun!
At ayan na po, nagkanya-kanya na po itong mga dalaginding namin at mga binata. Medyo napagod po kami doon sa kakalaro kanina. Ayan, at kami naman po ay naupo na rin at hinarap na po namin itong aming inumin. So, cheers to twenty twenty-four po and Happy New Year po sa lahat. And thank you for watching. Bye-bye!